Uh, Brad Wendell, ininom ko po yung exorcise, Blessed and Exorcise uh, oil at saka yung exorcise na holy water po, ininom ko po yun. Then ano po, um, parang nasusuka po pero hindi po tumuloy yung suka. Yung nangyari po is, kung sa Bisaya pa, yung nagdugab and then nang way up, parang ganun. Uh, kuwan yun, uh, sabay-sabay yun na, na nangyari sa akin. Ano po yung uh, paliwanag niyo doon po sa nangyari sa akin?
Una, ah, malaking posibilidad na may reaction ka sa ah, sacramental na ginagamit mo. Ah, ibig sabihin, may contamination na nangyari sa buhay mo. Baka uh, nang maliit ka pa, pinad- pinaduguan ang noo mo sa birthday.
Yes po, ang
Baka ah, pumunta kayo sa albularyo at baka meron kayong ninuno na mga manghihilot o albularyo. Yun, maraming ah, dapat tingnan o baka ah, dumaan ka noon sa palm reading o mga superstitious beliefs. So, isa yan sa ah, dapat tingnan.
Yes. Ah, yes po. Um, noong year two thousand two po, ah, naging miyembro po ako ng P B M A, spiritual.
Ah, yun. Oh, yun.
Opo, naging albularyo po ako nung time na yon hanggang sa itong ano, itong buwan na to. Kaya nga po nagpapasalamat po ako sa Punto por Punto na nung September po, um, uh, gumawa na po ako ng ano, yung mga advice sa Punto por Punto na dapat i-renounce. Then hindi na po ako gumagamot. Y- ah, yung ginawa ko is ano, ah, nagpunta po ako sa pari para magkumpisal. Kaya yun yun po ang ginawa ko. Then um, ah, sa ngayon po ako po ay nag-aano na lang, nagmamassage na lang, pero hindi na po ako bumubulong ng mga spell or mga orasyon po. Yun po. At saka naniniwala din po ako sa mga yung mga ano, yung mga charms, yun po.
Ah, dapat makipagkita ka sa appointed exorcist sa diocese ninyo para ma-process ka talaga. At ah, yung sing-sing mo, nasore- nasoko mo na ba?
Opo, wala na po, wala na po akong mga gamit po. Ah, ah, nung September pa po, inano ko na, ah, gi- ah, dinispose ko na po lahat, lahat po.
So, yon ang explanation kung bakit nag-react ka sa sacramental.
Yes po. Ah, thank you po, Brother Wendell.